Yan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster at welcome back po sa ating YouTube channel. Bali meron na naman tayong uh, panibagong tools. Bali kararating lang nito mga kamaster. Uh, nagamit na rin namin siya at para matesting syempre kung gumagana ba. Yan. Ang tawag dito mga kamaster ay Circuit Breaker Finder at siya ay yan, R S Pro yung kanyang brand. At uh, binili pa namin ito sa China. Kasi uh, naghanap kami nito sa dito sa Pilipinas locally. So wala tayong makita. Kahit sa Lazada ay wala tayong makita. Mas, ah, meron naman sa Lazada. Yun nga lang, sa tuwing order kami ay lagi nakakancel yung sa Lazada. Hindi namin alam kung bakit. So ito, uh, nakapag-decide nga kami. Medyo may kamahalan lang kasi talaga kay R S Pro. Ito ay nasa six thousand, no? Hindi pa kasama yung shipping fee. Yung, syempre, yung shipping fee ay medyo may kamahalan din. Umaabot din siya ng ten K. So, kaya hindi basta-basta tong tools na to. So, yun nga. Ito ay circuit, uh, circuit breaker finder. So, obvious naman kung saan ito ginagamit, no? Ito ay para sa mga outlet na kailangan, kailangan hanapin yung kanilang mga breaker, no? Pan-trace ng breaker ng mga outlet. At uh, syempre, parang, di ba, napakadali naman ng task na yon. Bakit kailangan pa bumili ng ganitong tools? So, depende po yan kasi sa senaryo at sa mga lugar na paggagamitan. Kung sa residential, syempre hindi mo na kailangan gumamit nito. Napaka-basic niyan. Pero pagdating sa commercial, industrial, uh, hindi ka naman pwede magpatay ng breaker basta-basta lang. Syempre, uh, kailangan mag-ingat at uh, maraming pwedeng madamay sa pagka nagkamali ka ng patay ng supply. So, para magka, para maiwasan yung ganong problema, so gumagamit tayo nito mga kamaster. Bali, isasaksak mo lang yan sa outlet at uh, pupunta ka sa panel board. So, yun, makikita mo na kung nasaan yung kanyang breaker. Napakaganda gamitin ito. Bali, papakita ko sa inyo mga kamaster no, paano ba siya gamitin. So, kapit lang tayo ng adapter kasi bilog yung kanyang male plug. Sa Lazada mga kamaster, meron ito one thousand pesos lang. Pero yun nga, yun yung kan, uh, binibili namin. So, lagi na lang nakakancel. Di namin alam kung bakit. So, hugutin na lang natin ito isang plug. Bali, isaksak natin to. So, yan. Kapag umilaw siya mga kamaster, okay na yan. Ang tawag dito ay transmitter. Ito naman yung kanyang receiver. So, ito, yung receiver, ito yung dadalhin mo dun sa mga panel board para hanapin yung breaker. So, mamaya sasabihin ko pa sa inyo yung maraming gamit to eh. So, kaya maganda rin yung may ganitong tools. So, on lang natin yan mga kamaster, wala nang ibang pipindutin. Itong transmitter ay di battery yan. So, ang kanyang battery ay, pakita ko muna, nine volts lang. No? Yan yung kanyang battery, nine volts lang.
Yan. Bali, on lang natin. Yan. Pag nag-beep siya mga kamaster, ah, ready to use na yan. Wala ka na kailangan pindutin iba pa dyan. So, i-paired muna natin siya, parang Bluetooth lang. So, sa unang gamit, ganun talaga daw yung nakalagay sa instruction. So, ilagay lang natin dito. So, yan. Na-trace niya na kagad si uh, transmitter. So, after daw niyan, ay i-reset natin. Ngayon mga kamaster, tong outlet kong ito, hanapin natin yung kanyang linya. So, ipapakita ko sa inyo. So, dito tumakbo yan. Sa mga linya na yan, yan, maraming wire na yan. So, hanapin natin dyan yung linya nito. So, yun. Isa rin to sa mga gamit niya, no? Kung may titrace kang linya ng outlet. So, yan, napakadali lang. Hindi mo na kailangan palugugin yung mga wirings niya. Yan, no? Na-trace niya kaagad. Kapag yan na-green, ibig sabihin na-trace niya na yung transmitter kung saan siya nakasaksak. So, yun. Try natin sa ibang wire kung matitrace ba natin yung ibang wire. So, yan, no? Tinatapat ko sa ibang wire. So, wala siyang function. So, dito, tatapat natin. So, yan, wala rin siya dito. Kasi uh, ito ay naka-intend lang sa aircon namin. So, ngayon, uh, subukan naman natin sa panel board namin. So, yan, nandito tayo sa panel board natin. Uh, bago natin siya gamitin, i-reset muna natin ulit para maganda yung kanyang ano, tracing. So, umpisa natin dito sa breaker dito. So, wala. Yun, medyo malakas yung signal dito. Ayan. Pag ganito mga kamaster, so yan o, natitrace din natin siya sa breaker na to. At natiti-, uh, natitrace din natin siya sa breaker na to. So kapag ganyan mga kamaster, nakalagay dun sa instruction, ay kapag uh, yan ay nasa isang power supply, syempre, yung pinakamalapit or yung dalawang magkadikit na breaker, may matitrace ka dun. So ang gagawin mo dyan mga kamaster, para hindi ka malito, ititrace mo si line one at si line two. Tulad nito, i-re-reset lang natin. Pwede natin reset lang. So tulad nito mga kamaster, nilalagay ko sa line one ng breaker na to, ay walang natitrace, hindi siya nag-green. Pero pag nilagay ko dito, so yan, nag-green siya. Ibig sabihin, ito yung pinakamalapit na breaker doon sa tunay na breaker ng outlet na yon. So re-reset lang natin. Try natin dito sa breaker na to. So yan. Sa line one, nag-beep. Tapos sa line two, so yun, nag-beep din siya. Yan o, nag-beep din. So ibig sabihin mga kamaster, ito yung breaker ng outlet na yon. So hindi yung unang nag-beep. Kasi dun sa Parang ano, parang Bisaya lang, beep. <laughs> So, doon sa unang nag na-trace na breaker, so line two lang yung kanyang natitrace. Pero pagdating doon sa pangalawang breaker, both na yung kanyang natitrace. Line one at line two ay meron siyang signal na nare-receive. So yun mga kamaster, ganun po ang paggamit ng circuit breaker finder. So isa pa sa maganda dito mga kamaster ay yung, for example, magbubutas ka ng pader, ay merong maraming outlet na nakalagay. Siyempre, hindi mo na alam kung saan ba binaon yun. So, ang gagawin mo mga kamaster, isasaksak, uh, isasaksak mo sa outlet. Kapag uh, nakasaksak na yung transmitter dun sa outlet, so ang gagawin mo na lang ay mag-trace sa pader. So, dito ka lang magte-trace. Kapag yan ay nag-beep, ibig sabihin sa part na to ay merong power supply. So, syempre, iiwasan mo yan. So, kapag ganyan mga kamaster, naka-red lang siya, ibig sabihin wala siyang natitrace na power supply. Ibig sabihin, kapag nagbutas ka dyan, wala kang tatamaang power supply. Walang pag-aalinlangan, no? So, mas mabilis yung trabaho pag ganon. So, yan mga kamaster, hanggang dyan na lang yung ating sharing, no? At uh, sana ay nagandahan din kayo dito sa tools na to. Kasi ako, uh, nagandahan din ako sa kanya, no? Kaya nagpabili rin ako dito mga kamaster. Malaking tulong to, lalo na sa mga industrial uh, company or malaking commercial, no? Hindi naman lahat may tagging yung mga breaker dyan. Para maiwasan yung mini, uh, mini, mini mo. So, mas maganda na gumamit ng ganitong tools. I-suggest nyo na rin to sa mga bossing yung mga kamaster. So, yan mga kamaster, sana ay may naitulong ako sa inyo at uh, hanggang dito na lang yung ating video. At uh, sundan nyo lang yung mga susunod nating tutorial, no? So, uli-uli, maraming salamat po sa pagsuporta sa ating YouTube channel. So, thank you very much mga kamaster.